What is up, everybody? Magandang araw sa inyong lahat. So kung kayo yung papipiliin, alin kaya ang mas maganda, yung better acceleration or higher top speed? Well, let me know your thoughts in the comment section down below regarding this topic. So sa video na to, meron lang tayong sasagutin na isang comment sa isa sa mga video natin. And yung sabi niya sa comment is, mas maganda daw yung high speed na sprocket set compared sa low speed na sprocket set. Kasi pag high speed daw, mas tipid sa gasolina and mas relax yung andar ng makina mo. Well, tama naman siya na kapag naka high speed is mas tipid and relax yung andar ng makina mo. Well, that is true kapag nasa patag yung lugar ninyo. Pero kapag nasa paangat or paakyat or maraming paahon or kurbada yung lugar ninyo, well, hindi yon magiging totoo. Kasi kapag naka high speed ka and then yung lugar ninyo is paahon and maraming kurbada, hindi mo fully ma-utilize yung efficiency ng setup mo or yung gearing mo. So, kailangan talaga ng low speed set. So, ganito yung logic niyan, guys. Kapag maraming paahon at kurbada, then mas maganda yung low speed na sprocket set. Kapag marami namang patag and konti lang yung paahon at kurbada sa lugar ninyo, then mas maganda yung high speed na sprocket combination. Pero hindi lang yung isang factor na dapat nyong i-consider. Dapat din i-consider niyo yung usage or kung paano nyo gagamitin yung motor ninyo. For example, yung motor ninyo is ginagamit nyo pang daily, pang deliver, pang business, pang hanap buhay. So, mas maganda yung low speed na sprocket set. Kasi kapag low speed ay yung sprocket ninyo is better acceleration. Okay? Nakalin siya towards better acceleration. So, madali kang makaka-overtake, madali kang makakasibat, and madali mo makukuha yung top speed mo in no time. Hindi mo na kailangan ng mahabang daan bago mo makuha yung top speed mo. So, kung ginagamit mo pang daily, mas maganda yung low speed na sprocket set. Well, kung motor mo naman ay ginagamit mo na pang karera, pang waswasan, pang no rules, or mga ganyan, and mahahaba yung kalsada ninyo, umabot ng 5 kilometers or 3 kilometers, well, mas applicable yung high speed na sprocket set. Lastly is, dapat nyo i-consider again yung makina. So, hindi ko to naisali doon sa previous video ko, may nag-comment na dapat daw i-consider yung power ng makina, which is tama. Kapag nagpapalit ka ng sprocket combination, dapat i-consider mo yung power ng makina mo kung stock lang ba or kung loaded na ba. Kasi kung stock lang yung motor mo, eh nasobrahan siya sa high speed na sprocket set, ang mangyayari, instead na makagain ka ng power or yung better top speed, hindi mo yun makukuha kahit gaano pa kahaba yung daan. Kasi ganito yung mangyayari. So itong aking motor is naka-stock siya 1445.
So, naka low speed siya. Ibig sabihin, tong set ko to is naka-lean towards acceleration rather than top speed. So, hindi talaga relax yung andar ng makina ko kahit nasa fifth gear na ako. Pero ang advantage nun is kaya niyang gapangin or kung hindi man niya kayang gapangin yung RPM ko dito kasi nakalimiter siya dito lang sa 11,000 RPM. Kung hindi man niya kayang gapangin yon, umaabot yung fifth gear ko dito sa 9,500 or kung mas mahaba talaga yung daan is umabot siya ng 10,000. Pero kapag naka high speed sprocket ka, na super high speed talaga, as in maliit na talaga yung rear sprocket mo and malaki yung engine sprocket mo, ang mangyayari is magiging patay or wala ng bisa yung fifth gear mo. So pag first gear, umabot siya ng sagad yung RPM. Pag second gear, hindi na siya sagad. Tapos pag third gear, hindi na siya nakakasagad masyado. Pag fourth gear, parang yung makina mo is relax lang yung andar. Tapos yung fifth gear mo, kasi nasobrahan ka sa high speed sprocket, hindi niya kayang gapangin yung mataas na RPM. So kapag hindi mataas yung RPM mo, equivalent sa low speed. Kahit gamitin mo pa yung power shift na hindi ka nagmimino kapag nasi-shift, kahit gamitin mo pa yon, hinding hindi mangyayari na makakuha ka ng mataas na top speed. So instead na mataas yung top speed na makukuha mo, mas maglo-loss ka pa ng speed kapag nasobrahan sa high speed yung sprocket mo. So ganyan yung mangyayari. Yung efficiency or fuel efficiency, depende yan, yung sprocket combination ninyo, na sabihin nyo na tipid. Well, for you, pwedeng applicable na mas tipid yung high speed na sprocket mo kasi yung lugar ninyo is patag. Pero kung yung high speed na sprocket mo, kapag nilagay mo yan sa paahon, pakurbada, is mahihirapan yung motor mo. Instead, relax lang yung paakyat, mahihirapan siya, umabot siya ng second gear or kung mas ano pa, first gear kasi naka high speed ka. So, depende yung sprocket set combination kung saan kayong lugar, kung saan nyo gagamitin and yung power ng engine ninyo. So, I hope meron kayong natutunan sa video na ito, and if you did, make sure to subscribe and don't forget to leave a like para updated ka sa mga susunod kong video. And with that being said, see you sa susunod kong video. Bye!